Wala yung ano natin, mga ibang ginawa. Bali, yung sukat po niyan ng ano, 8 by 8 by 10 ang sukat. Pang African lovebird po yan, itong stock natin. Bali, bubutasan pa natin yan tapos lilihain.
Shout out! So weird.
Yan mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali, mag-aano po muna tayo ngayon, magpoposte. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna ako. Let's go! Ayan na po, bali nasa taas na po tayo ngayon. Kasama natin muli si paring Marlon. Ayan, bali papuputol muna natin mga alambre natin dito. Ayan. Bali, ito po muna yung popormahan natin. Ayan, bali natapos na po tayo dito. Bali pangalawa na po to. Itong inaano natin. Tapos sina Pinsan JJ, ayan. Nakapag-asinta na rin dito. Ayan, CR. Ayan. Bali tumulong na rin si parang Jay, ayan. Mag-asinta. Ayan, bali wala na po palang ano yan, bintana. Hindi na pinalagyan ng bintana dyan. Para basta wala nang ano, wala nang butas. Bali, ilalagyan na lang natin ng exhaust yun. Tapos dito, bali ito muna siguro yung popormahin natin. Itong malaki na to para magamit natin yung porma bukas. So, wala na tayong gagamitin na porma. Halos naka ano pa rin, nakasulpak pa rin to. Si paring Marlon na yun. Bali binuo na rin po namin yung ano, yung buhos. Para hindi na lang aksaya yung ano, yung porma natin. Tapos abangan na lang natin yung para sa biga. Bali abangan lang natin ng ano, dalawang 10 mm. Tapos sina lang yung ano natin, yung ano natin, yung stirrup. Tsaka dito, papunta dito. Bali magkakaabang pa tayo ng ano, apat na number 10. Bali number 10 na lang ang gagamitin natin dyan papunta doon. Bali magkakabiga po kasi dito yan. Ayan. Tapos tutukuran ng isang poste. Ha? Tatlong bintana lang po itong anin natin. Bali isang CR sa ano, sa Two bedroom. Ayan. Tapos ito pangalawa. Pangalawang bintana. Tsaka yung CR doon, yung maliit. Tapos ito pangatlo. Bali tatlong CR lang, ay tatlong bintana lang ang ano natin. Kakantuin at saka ano, yung sliding. Bali tatlong bintana lang. Hindi na masyadong mabigat doon. Hindi masyadong mabigat sa bulsa. Yan. Bali, pinasinta na rin kay ano yun, kay Pinsan JJ yung sa CR. Tapos tayo mag-aan na lang tayo dito. Poporma. Tapos yung ano doon, yung sa sulok. Bali, popormahin po muna natin yun. Ayan, bali, magpuputol po muna tayo ng ano, pantali natin sa mga poste para hindi bumuka. Ayan, bali, yan lang po yung pamamaraan natin. Bali, tatalian lang po natin. Pero dodoble na po natin, mga kamason, na yan. Bali, nakadoble na po yan. Pangit po kasi yung ano, yung single lang, baka maputol o maano, mapigtas. Baka bumuka dito sa single na alambre. Kaya dinoble na po natin. Ayan. Ang kailangan na ano natin sa vertical niyang ano, nakahigang bakal. Doon natin hilain. Yan, mga kamason, samahan niyo po muna kami sa trabaho na naman. Yan o, halos mataas na rin po yung asinta ni ano, Pinsan J. Tapos tayo, dito na po tayo sa side. Bali, pinoporma na po na natin to, itong side na to. Shout out! <laughs>
Ito po si GM. Naghalo. Ito naman po si Korondang. Shout out, Korondang. Ayun si Spider-Man, oh, parang gagamba, mga boss. Wala pong apakan yan, oh. Tignan niyo po yung Spider-Man, oh. Parang gagamba yan, mga boss. Mga kamason, no? Lumalakad sa tulay yan, no? Walang hawakan. Ayun, oh, pare, shout out, no? Oh. Ganyan kagaling yan. Ang pare kong yan, no? Oh. Ito po si, ano, yung abe namin na si JJ.
Mga kamason, bali natapos na po tayo dito sa labas. Bali sa loob na naman po yung ano natin.
Dito. Sa loob ng CR. Bali, tatakpan po muna natin to. Ayan. Lalagay po natin yung ano, yung 8 feet ang haba ng pumporma, tapos dudugtungan na lang po natin. Kasama natin muli si Paring Marlon sa kalam. Ayan po, bali napapasok ko na muna yung ano, yung mga alambre kay Paring Marlon sa kalam. Pare, tanggalin mo muna yan. Una ka sa baba.
Dami naman pala, oh.
Sa baba ka muna mag-uumpisa.
Pamasa yung muna. Di ba yun, ikaw? Tunay ito, ba yun?
Kasi nga bili mo na rin, tsaka may buknol. Tapos dudugtungan na lang po natin yung ano, yung kulang. Nasa tatlong patong kulang dito. Gahanap na lang tayo mamaya. Bali, sa baba muna yung ano, pinauna kong mga alambre. Bali, dito po yung ano, itong shower dito. Itong maliit na CR. Tapos dito yung toilet. Yan po mga kamason, bali ilang patong na lang po itong inaasan din ni Pinsan JJ. Ayan. Bali, natapos kahapon. Tapos yung pinto, bali magkakaasinta po po dyan. Lagyan natin ng ano, pinto. Ayan, tapos yung ano nga po pala nito mga kamason, itong balangkas nito, halos pa ano lang, paagwa lang. Ayan, bali, ayun po yung pinakataas ng ano natin. Bali, ano yun na lang po niyan natin. Saka dun.
Abalo mo naman.
Ayan. Bali, mag-ano po muna tayo pag natapos tong ano, itong pagpoporma natin at saka pag-asinta. Bali, magbibiga po muna tayo. Ayan, bali, ano yun po muna natin itong mga poste. Para hindi pa tapos. Ayan o.
Magsarong ito ako dyan. Panabaka mo naman.
Ayan, bali, mamaya magbubuhos na po tayo niyan. Ayan o. Tatapusin lang po namin to, itong maliit na poste para dalawa na lang po ang popormahan natin bukas.
Tita ba itong ano?
Yan.
Wala, dito ang yan.
Yan, mga kamason, bali natapos na tayo ano, magporma. Yan, bali nakaapat tayong ano, poste. Ito yung dalawa. Tapos yung dito sa CR. Ayan, halos binuo na po natin to. Ayan, para bukas marami tayong gagamitan porma. Tapos ayun, mag-ano muna tayo ng ano, ng buhangin. Gaakya po muna tayo. Titimpla po muna tayo ng ano, pambuhos. Ayan. Yan po, bali sinashuffle na po yung ano natin, pambuhos. <laughs> Pare Marlo, no? Magana na naman, no, pare? <laughs> Lalo na naman kasing ano eh, merienda eh. Ha? Hindi ka na makakaano niyan, makakahinga. Pinagtulungan na ni Boss JM. Ay, dito po muna tayo magbubuhos. Yung malaki doon. Yun muna yung uunahin natin. Tapos, oh, bubuhusan po muna natin ng ano, ng tubig para dumikit yung ano, yung halo. <clears throat> Medyo makalat pa sa CR. Hindi nakapaglinis. Bali, bubuhusan po muna natin to. Itong pinaka mahaba. Pinakamataas. Mamaya na yung ano, yung maliliit. Ay, halos ilang patong na rin lang kay ano, Insan JJ. Nasa limang patong yung inaasinta niya. Yan, tapos yan. Tapos na rin po ito. Siguro bukas na natin ano yun to. Itong poste na to. Baka bukas maporma na yan. Lagay na natin, makumpleto na natin yung bakal. Bali, magkakabiga pa po to dito. Diretso. Bali, dyan na ano yung ano natin. Yung mga rafter. Dyan na apak. Bali, magkakasinta pa yan. Siguro nasa 1 meter ang taas.
Di ganong ano, di ganong mataas. Ang sakto lang. Yan yung ano, yung dalawa. Alihanin muna natin to, bubuhusan. Mga kamason, samahan niyo po muna kami. Ayan po, bali natapos na po natin yung ano, yung dalawa. Malaki at saka yung maliit. Bali linipatan na po natin to, itong pangatlo. Ayan. Bali bubuhusan lang po natin to hanggang dito lang muna. Tapos mag-aabang tayo ng ano, ng bakal. Bali dalawang bakal na 10 mm mga abangan natin para sa biga. Bali sina lang po yung gagamitin natin nga dito. Biga. Bali dalawang 10 mm at saka number 9 na C. Ayan. Bali ganyan lang po muna yung ano natin dito. Baka bukas gaan tayo dun. Popormahin natin yan yung mga poste. Tapos siguro baka biga na po yung ano nila. Tayo, popormahin natin itong mga poste na to. Bali bubuhusan po muna natin to itong mga posting maliliit. Tapos sina Pinsan JJ yan. Tinutuloy nila yung pag-aasinta nila dun. Ayan, bali konti na lang, nasa apat na patong. Tapos yan, nasa tatlong patong na lang yan. Ayan o. Halos malinis na rin po sa baba, ayan. Bali nililinis na ni ano, Bapang Tayo. Shoutout pala kay Kenneth Lingat at saka kay Paren Ronel Lingat. Ayan. Shoutout sa inyo. Lagi kayong mag-ingat dyan.
Yan, halos isang patong, ay isang poste na lang po yung binubuhusan natin. Ayan o. Halo pa tayo ng ano, ng dalawang buhangin at saka isang graba. Ayan. Bali, nabuhusan na rin po yan, itong malaki. Bali, isang poste lang po yung maliit na ano, yung sa sulok. Bali, tatapusin po natin yan.
Ayan ba?
Ayan, ayan, ayan.
Shout out. So weird.
Ayan po, mga kamason, bali dito na po tayo sa bahay. Ayan. Pawis na pawis po tayo. Bali, gumawa po tayo ng ano, isang nest box na 12 by 12 by 12. Ayan, mga kamason. Ito. Bali, pang ano po to? Pang cockatiel. Ayan, bali, 12 by 12 yun dito. Tapos yung pahiga niya, 12 din. Ayan, bali, 12 by 12 yan. Yung sukat niya. Ayan po. Tapos dito po yung ano, yung pinto. Ayan. Yung tatanong ko na lang po sa bumili kung palalagyan na ng ano, ng jack sauce. Lagyan natin ng butas. Tatanong natin sa kanya. Madali lang naman pong butasan yan. Lagyan natin ng tatlo. Yan. Yan, pwede din po dito sa harapan. Wala yung ano natin, mga ibang ginawa. Bali, yung sukat po niyan ng ano, 8 by 8 by 10 ang sukat. Pang African lovebird po yan. Itong stock natin. Bali, bubutasan pa natin yan, tapos lilihain. Ayan. Bali, ito po yung gamit natin, ano, pangliha, pang sander.
Tapos yung bali ito nga po pala mga kamason, binutasan na lang po natin sa ano, sa lagare. Ayan na. Ginamitan natin ng lagare, wala tayong ano, pambutas. Hindi, ayaw nila yung ano, yung pambutas natin sa doorknob o kaya yung bago natin bili. Medyo maliit ng konti. Gusto nila yung ano, malaki. Ayan o. Po mga kamason, bali dito ko na po tatapusin tong vlog for today natin. Bali, ayun, nagbuhos nga po tayo ng mga poste. Tsaka si Pinsan JJ nag-asinta pa sa CR. Ayan, bali wala po palang ano yun, yung CR, walang bintana yun. Bali, wall pan lang po yan. Bali, sa wall natin na ano. Ayan mga kamason. Kita-kita po tayo sa next video ko. Maraming po salamat. Let's go!